Ikaw, Bongbong Marcos, kung ikaw hindi ka maka-anti mahirap, hindi mo gagawin itong mga ganitong programa mo, hindi mo pagpapatuloy ito. Bongbong Marcos, makinig ka, kapal ang mukha mo. Kami yung nagluklok sa'yo bilang may sa mga mahihirap na tao. Kami nagpaan sa'yo eh. Tapos gaganitin mo kami?
Kayang suportahan ng gobyerno ng DSWD na ang pera ng DSWD ay nanggagaling din sa atin yan. Puro, puro tax natin yan. At diyan pa nanggagaling kung minsan yung korupsyon.
Kaya naman panawagan ng ilang tsuper sa Administrasyong Marcos. Huwag naman daw sana silang pahirapan, lalo't binoto nila ito noong nakaraang eleksyon.
Ikaw, Bongbong Marcos, kung ikaw hindi ka maka-anti mahirap, hindi mo gagawin itong mga ganitong programa mo, hindi mo pagpapatuloy ito. Naway magising ka, Bongbong Marcos. Dahil sa gagawin mo, ang dami mong pamilyang papatayin. Bongbong Marcos, makinig ka, kapal ang mukha mo. Kami yung nagluklok sa'yo bilang may sa mga mahihirap na tao. Kami nagpaan sa'yo eh. Tapos gaganitin mo kami? Asan yung mga pangako mo? Asan yung 20 pesos mong bigas? Alin yung 1 point? Yung 4 na piso mong pamasahe? Alin yung nagkulang na zero? Di ba? Asan yung mga pangako mo? Ang kapal naman ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Anti-mahirap ka, hindi ka ano. Masyado mong idinaw ng mga mahihirap dito sa Pilipinas. Ginawa mong bobo mga tao ng Pilipinas. Mas ano ka sana eh, mas komportable ka sa mga mayaman. Sa bawat tax na